Kuya Barok! Kuya Barok! Si Kuya Corel! Nadapa! Mukhang napilayan pa yata!
Doon talaga si Kulib. Lampa talaga to. Halika, dali. Tumayo ka, dali. Dali mo. Ah. Oy, Bea. Lasing ako. Nakapagluto ka na ba? Para mamaya paggising ko, kakain na lang ako. Sige, maglinis ka dyan, matutulog na ako. Nakainom ako. Ah.
Pagod na ako. Lagi na lang ako pinagtatrabaho ni Tiyo. Mas mabuti na lang, umalis na ako dito. Patawad, Tiyo. Kuya, kuya, pwede ba ako makisabay?
Bakit bata? Saan ba ang punta mo?
Pupunta po kasi ako sana sa lola ko. Doon po ba kayo pupunta?
Oo, doon din ako papunta eh. Sige, sumabay ka na. Katatapos ko lang naman din mag-deliver ng gulay eh. Dito ka na lang maupo, bata oh.
Kuya, bilisan niyo naman po magmaneho. Bagal-bagal niyo magmaneho.
Ba, ang galing mong bata ka. Nakisabay ka lang ah. Ito na po, bibilisan na natin. O, paano bata? Hanggang dito na lang ako sa kanto na to, liliko na ako eh. Hanggang saan ka pa ba?
Hanggang dyan lang po ako sa paradahan ng tricycle. Alam ko naman po sasakyan ko eh.
Ah, ganun ba? O, sige bata, mag-ingat ka dyan ah.
Pahinga muna nga ako sa bato.
Ano ba yan? Nagugutom na ako.
Ano ka ba naman, Kulir? Ano ba lugar to napunta natin? Walang katao-tao. Mukhang mababasyo yata tayo rito ngayon ah.
Siguro naman kuya, hindi. Maghintay-hintay na lang tayo, baka meron dyan.
O sige, mamaya. Baka meron nga. Hintay-hintay lang tayo konti.
Ayos, laki ng kinita ko.
Uy, kuya, kuya. Ay, naglabas na pitaka, mukhang maraming laman.
Sige, ikaw na bahala. Diskarte mo yan.
Hoy, ano ba?
Ay, pasensya na po, di ko po sadya.
Hindi ka nag-iingat ah.
Pasensya na po talaga kuya, di ko po sinasadya.
Huwag mo nang ulitin yun ah. Lawak-lawak ng dan eh.
Nakita ko yung ginawa niyo, ha? Masama yan. Sa tingin ko, makakakain na ako.
Mga Kulero, ikaw naman.
Kuya, masarap ba yan?
Ba, siyempre, masarap. Ito nga, kinakain ko eh.
Ang sarap.
Masarap? Baka pwede niyo naman ako ibili.
Ha? Bakit ka namin bibili? Sino ka ba?
Oo nga naman, sino ka bang bata ka? Baka hinahanap ka na sa inyo, umuwi ka na.
Baka pinaghirapan namin to, ba't ka namin ibibili?
Talaga? Pinaghirapan niyo yan? Baka pinaghirapan pa nga yan ng iba eh.
Ha? Ano pinagsasabi mo? Oo, pinaghirapan namin to.
Ah, nakita ko yung ginawa niyo sa mama. Dinukot niyo yung wallet.
Shh, huwag ka maingay. O, sige na, sige na. Ako nang bahala sa'yo. Bumili ka na. Ano gusto mo? Sige na, ale. Pagbilan nyo nga to. Kulir, nakita pala tayo ng bata. Eh, paano gagawin natin? Yung dati natin, diskarte. Mauna na ako, ha? Sumunod ka na lang agad. Bata, mauna na muna ako, ha? May bibili lang ako. Eh, nandito naman si Kulir, ha? Sige, Kulir.
Bata, diyan ka muna. Babalik rin ako, alis lang ako.
Aba, iiwan niyo ako dito. Masundan nga kayo. Ah, dyan pala kayo nakatira.
<clears throat> Ah, Kulir, kamusta yung batang ano? Yung batang nakausap natin, ano? Mukhang makulit yun, mukhang matalino eh. Iniwanan mo na ba?
Oo, kuya. Sigurado ako, di na makakasunod sa atin yun. Iniwan ko na yun dun eh.
Wiyo, wiyo, wiyo!
Okay, magaling.
Sumuko na kayo!
Ano yun?
Napapaligiran na kayo! Suko na kayo dyan! Lumabas kayo dyan! Ano ba, bubuksan niyo ba yung pinto?
No, kuya, sumuko na tayo.
Oo nga, siguro sumuko na tayo. Sige, susuko na kami!
O sige, magsilabas kayo dyan! Itaas niyo ang inyong kamay!
Sige, lalabas na kami!
Ano? Ikaw lang pala yung bata, ha? Sinundan mo pa kami? Kala ko makulang hindi tayo masusundan na itong batang to.
Di ko rin alam, kuya. Baka sinundan ako.
Kailangan ko po ng titiran. Pag hindi niyo ako pinatira dyan, susumbong kayo sa pulis. Pulis! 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 Andito po yung dalawang mandudukot!
Kuler, ayusin mo nga ito. Takpan mo, sige, papasukin mo na rito, dali mo! Ano ko ba naman bata? Bakit sunod ka na ng sunod sa amin? Bakit wala ka bang magulang? Wala ka bang bahay?
Meron, pero wala na akong magulang.
Meron pala eh. Ba't ayaw mo ba umuwi sa inyo? Sunod ka pa na sunod sa amin.
Ang kukulit niyo naman mga kuya, lumayas nga ni, kaya nga ako nandito.
Bakit ka naman lumaya sa inyo? Siguro pasaway ka, matigas ang ulo mo, bata ka.
Di po kuya, lagi nga po ako nagtatrabaho sa bahay namin eh. Kaya nga po ako lumayas doon. Masama po gali ng tiyo ko. At lagi po siyang galit sa akin. Minsan pa nga po pinapalo niya ako eh.
Saka kahit ano pa sabihin mo, hindi ka pwede rito. Dalawa lang kami ni Kuler dito, saka wala pa kami sa umaga. Sa hapon lang kami umuwi. Paano? Hindi, mag-isa ka lang dito kung papayagan ka namin.
Ano ba kayo kuya? Mindset ba mindset? Eh di sama niyo ako kung saan kayo pumupunta. Sige, pag hindi niyo ako sinama, tatawag ulit ako ng pulis. Pulis! Pulis! Pulis!
Kuya, gagawin natin yan.
Pulis!
Sige, sinasama ka na namin, sige! Paano ka nga pala namin sasama? Hindi pa namin anong pangalan mo.
Ako nga pala si Bea. Tsaka natandaan niyo to, hindi ako kumakain ng toyo. 3 beses sa isang araw ako kumakain. Tandaan niyo yan, masarap ang ulam ko lagi. Kailangan masunod yung mga gusto ko ha. Kung hindi, tatawag ako ng pulis. Pulis! Pulis! Pulis!
Sige na, sige na, sige na, Bea, sige, pumapayag na kami. O ito, tanda mo pangalan ko. Ako si Kuya Barong mo, siya si Kuya Kuler mo, ha? Sige, pumapayag na kami. Kuler, bumili ka ng fried chicken ngayon para makakain ito masarap. Total, malaki naman na kinita natin ngayon, eh, ha? Sige na. Hoy, Kuler, ano ba hinihintay mo? Bili mo na ito. Mamaya tumawag na naman ng pulis to.
Sige na, sige na, kuya.
Sige na, sige na.
Ayan ang gusto ko sa inyo.